Newsline.
Samantala, Lightmates, binigyan din po ng uh, B I R ang kahalagahan ng confidential funds upang masawata mga tax evaders sa buong bansa. Paliwanag ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, malaking tulong ang naturang pondo para sa isinasagawang surveillance at investigasyon laban sa mga tumatakas sa tamang pagbayad ng buwis. Umabot sa sampung milyong piso ang hinihiling na confidential fund ng ahensya para sa susunod na taon two thousand twenty-four. Inihalimbawa ng opisyal ang pagsampa nila ng kasong tax evasion laban sa animnapu't siyam na korap-, uh, korporasyon, corporate offices maging accountant na sangkot sa pagbili at pagbebenta ng mga peking resibo na umabot ng one point eight bilyong piso ang kanilang tax liability sa pamahalaan. Binigyan din pa ng ahensya na sindikato na ang kanilang binabangga na kailan lang at uh, kailangang mabuwag upang hindi magpatuloy ang pagbagsak ng koleksyon ng excise tax. Nagmula po ang karamihan ng mga peking resibo sa mga industriya ng construction, hardware, pagkain, office supplies at iba pa.
Newsline.